May dala na kami suka at kanin.
Bahala na maghugas.
Nilagay naman namin sa dagat, oh.
Di ba, pagka kinain mo, dun mo tatanggalin yung yung ano.
Ako hindi. Gusto ko yung malinis na malinis.
Tapos yung isda dun sa kanila, pagkahuli, kina... Kinakain agad. Puset. Lupit yan eh. Hindi nga mo kakatayin ng baga, gumanyan baga yung puset.
Pit.
Wag! Wag! Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. This is Shake Girl pa rin. At for today's vlog, halo-halong vlog lang.
Tubig oh.
So ayan, today, in-announce ng DepEd na wala talagang pasok. So, pumasok pa rin ako. Bakit? Masipag ako eh. <laughs> Charot. Kaya galing ko lang sa school kasi nagre-review kami. So, pag uwi ko dito, aba si Meloy may dalang ganito. Ay, sarap. Oh, sino nakakamiss ng lato? Dry na yan kanina nung binabad sa tubig. Ayan, buhay na naman siya. Sino po sa inyo dyan ang mahilig sa ganitong pagkain?
Pagkain na naman.
Yung buntis nagpapaano na naman. Papataba sa pagkain.
No, nag-iiyak ka naman ah.
Bakit?
Awan ko dyan, no.
Ano, parang naiiyak naman si Buji. Aroy, kawawa naman yung bunsuan na yan.
Uy, kawawa. Patayin natin. Parang
Oh?
Oo nga.
pakinabang.
Parang may heat stroke siya, Brad.
Ha?
Parang na heat stroke konti.
May ganun ba ang ano?
Hindi.
Oo.
Parang may sipon.
Hmm, sipon.
May nakabasa ka dyan ng ano.
Summer, sipon. Hindi ah.
May sipon ng ano, manok.
Heat stroke pwede pa kasi mainit. Alam ko sa tiglamig.
Yan na po si Chino, pero kakaiba ang ano niya.
Oh, y- yan na po si Chino. Kalaki na agad.
Anong ano mo?
Pero parang may sipon siya.
Daw naiiyak ba si Budji? <laughs>
Yung ang bibig mo, tingin, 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 tingin.
Ayoko.
Emergency na yan. Tawagan na ng ambulansya. <laughs>
Oh? No?
Hindi siya maharot eh, no?
Hindi.
Kalaki na ni Chino.
Itanong agad kay Tatang kung anong gamot.
Oh, oh, oh.
Oh, ayun, nag, ano, sipon.
Baka may sipon.
Sipon, Brad.
Ay, hindi.
Nasipon!
Na-choke?
Yaw nga.
Na-choke ng pagkain? Na-overkain?
Overkain ka. Overkain ka, boy.
Overkain?
Hmm?
Laglag ang buntot niya. <laughs>
Itanong mo na agad kay Tatang Bons kung anong gagawin.
Maya, pagdating ng tata.
So, ayan, update sa <laughs> manok ni Buji. <laughs> Tapos, kami naman, magpiprito kami ng, ay, ito naman, magsasamahan natin to guys ng ano, ng samaral na pinirito.
Yan lang siya, oh.
Tapos, meron pa dyang ulam si nanay na ano.
Baka nilason ka ni Charlie, ha?
<laughs>
Oo. Maglagay ka na ng C C T V.
Si nanay daw ang huling kumain, ang huling nagpakain.
Tapos meron pa dito si nanay, oh. Masarap.
Wow!
Wow! Oh.
Actually, kumain na ako niyan.
Tapos, meron pa siyang troso dyan.
Nagkanin na ako.
Alam mo yung troso?
Ano yun?
Yung malunggay, yung bunga ng malunggay.
Mm.
Oh, ka-perfect talaga. So, pag pagod ka, maghapon, tapos uwi ka sa ganitong pagkain. Uy, ang sarap.
Huwag kang mag-alala, diyan ka lang muna, hintayin natin yung doktor.
<laughs>
Tatang.
Sunduin mo na agad yung doktor doon.
Pauwi na yon. Sarap. Hmm?
Kila dada daw.
Mm.
Sabi niya ha, ganyan lang daw yan, di masyadong hinuhugasan. Bahala ka na raw nakukuha. Ikaw daw maghugas.
Mm.
Ay, kami nga, tayo sa dagat, pag kinuha namin yan, may dala na kami suka dyan.
Bahala na maghugas.
Nilagay na namin sa dagat, oh.
Di ba, pagka kinain mo, dun mo tatanggalin yung yung ano
Oo.
Ako hindi. Gusto ko yung malinis na malinis na.
Tapos yung isda dun sa kanila, pagkahuli, kina... Kinakain. Puset. Lupit yan eh.
Hindi.
Mga ano ba, warrior.
<laughs>
Iling warrior.
Sarap! Merong maliliit, may katamtaman lang na laki. Walang malalaki.
Ay, alam ko na, pasipsipan mo yan.
Na?
pa, sipsip pa.
Pasipsipan mo.
Tagal lang to kusiin. Mm.
Tsaka yung nabibili doon, hindi ganyan kaliliit.
Masarap din.
May makita si Kuya Da, may mga variant kasi siya.
Oo.
Oo. Gusto ko yun, girl, next time.
May malala may malalapad, may mga bibilog.
Ayoko yung malapad. Gusto ko, girl, yung malaking version nito, oh.
Hmm.
Ah.
Ganon yung nabibili doon.
Oo.
Pero meron din naman ganyan. Sa Navotas, Fishport.
Mm-mm. Ubod ng sarap.
Meron yan.
Tapos kamatis mamaya.
Siyempre sa Divisoria Mall meron din yan. Sa Divisoria mismo.
Sibuyas. Ay.
Pati oh, gapikit-pikit na oh.
Dito kahit sa hapon, meron sa palengke. Ay, ito padala lang to, girl. Binili mo sa palengke?
Ga-order ako kahapon yan. Di man ako, hindi, di man ako, oh,
Oh, naubusan ka na? Asin?
Ah!
hindi man ako, eh, ano no, diniliveran.
Saan? Sa online?
Pinapadeliver ko dun.
Buy and sell?
Mm. Pinapadeliver ko dun sa shop.
seventy per kilo. Mahal, no? Samantalang twenty pesos ang tumpok lang to.
one hundred. Magkano yan?
Ito, magkano to?
fifty.
Oh, limang, ano, limang tumpok.
singkwenta lang yan, oh.
Ay, hindi.
E di isang kilo na yun. Limang tumpok.
Nagkakain ba kayo ng ano, ng litog?
Yes.
Ano yun? Litog?
Shell.
Oo, shell yun.
Oo.
Sige, girl.
Oo, oo, oo. Hindi, ma, di pa ako nakatikim nun. Yung kinukuha nila, pagka nagkakapis.
Oo.
Yung kulay-pula yung laman.
Yung masarap daw yun.
Sa loob.
Mm, parang kapis din.
Sige, girl.
Tama ba?
Sana yung mga Bisaya.
Parang kapis din yung laman nun, Brad?
Oh, ma-orange-orange.
Mm, orange, orange.
Sa Bisaya, sa amin, bakalan.
Bakalan. Sa Harabas, litog.
<laughs>
Litog, letter G ang dulo.
Mm, litog.
Litog sa iba.
Dito. Ha, delikado na tong anak, yung anak mo. Delikado na, oh.
<laughs> Katulala na.
Wala, nandiyan ang doktor.
Nainitan yan doon.
Ganun talaga pag may mga pet minsan. Talagang survive yung mga ganitong ano. Matindi yung kakilala namin, si Sir Jet na Pascual. Ang mga manok niya ay Rhode Island. Di ba?
Mm.
Wow!
twenty piraso yon.
Nasigbi dahil sa init ng panahon.
Uy.
Uy.
Nag-post ba siya?
Hindi. Di ba yung kausap natin siya doon sa L B C?
Hindi, isa lang yata o dalawa.
Daling ko sa bito.
Kala ko yung pet niya.
<laughs> Dala mo sa bet?
Meron pa kayong bukas na ano?
Meron.
Wow.
Kilaw Sena.
Oh?
Bet ba si Osena?
Batukan mo, baka na ano lang.
Pet shop.
Ay, sarado na yun.
Hindi yun bet.
Hindi, nagtuturok din yun. Hmm. Di, yung sa gilid niya,
Si Osena, te?
Awesome.
doon siya nagbabaksin.
Mm.
Sabi ko,
Siguro magulat yun. Hala, manok talaga ang pet. Sabi niya siguro yung may pet niya.
eh kung bet ka ba naman,
Uy, te, nakakamas nakakatawa yung baboy yung pet.
Ay, oo.
Yung, <laughs> yung tinatabi pa nila matulog.
Mm-mm.
kala ko, ay, di, tabi mo ako, beb.
Ako meron din pet eh.
<laughs>
<laughs> Tawa niya. Tawa niya!
Ikaw pala yun? <laughs>
Oo, may pet din ako.
Visit na to.
Si ano, si Jassel, sabi ko sa kanya, girl, ay, Ja. Oh, girl kasi ang madalas ang tawagan ko. Ja, huwag mo masyadong mahalin, huwag ikaw masyadong magpakapakain, <laughs> baka hindi mo mapakatay pagkasal mo.
Mm.
Siya nga daw, sila nga daw ni Bugs palaging nagpapakain. Sabi ko, naku, magpamahal ka dyan, magiging pet mo yan.
Saan?
Baboy nila dun sa bahay nila.
Aroy.
Baka mamaya ayaw mo nang <laughs> ipakain.
Kataya, katayin. Oo. Yung kasal na baga, walang mahanda. Dahil alam pala ipakatay yung baboy. <laughs>
Ayaw.
Meron naman daw kay
Hindi
Naiyak-iyak si
Tihip.
ka mo kakatayin ng baga kung yung baga yung baga.
Jassel. Wag! Wag! Sabi niya. Ipatigil ni Bugs. Sabi ko, bahala ka dyan, mapamahal ka. Si Ate Jing, no?
Ano pa naman yun?
thirteen dogs. Ay, eleven yung kanya plus yung dun sa kabila. Grabe, no? Tas ilang cats yun.
Yun na. Emergency, emergency. Tanong.
Nagpangin yung manok ko. Ano kaya ang ano na yun?
Tanong mo nga, Brad.
Ha? Mga karabas, dumating na yung doktor.
<laughs> Ah, doktor.
Ah, ano yung ita?
Nagkapanghina tayo.
Oo ba sipon? Ah, you know.
Ano Masipon nga.
Ah, may sipon?
Alam, alam na agad ng doktor, oh.
Meron dyan kala, ano, may gamot sipon.
Anong ginagawa mo dyan?
Babak na ako ng tubig eh. Meron doon.
Oh?
Kapsol. Bigyan mo, ano, oh.
Tubo ko sa kanya?
Oo eh. Dapat parang, eh, walang kinain, no? Dito rin makain, oh. Payat na.
Wala nga, hindi nga makakain. Malakas pa yung kapon.
Alam agad eh. Isang tingin pa lang ni Doc eh. Doc?
Ano, oh.
Bila ko na ano ang karabas kung alaksa ay ano.
<laughs>
Sipon?
Oh, yung kapsol ka mo.
Ano? Yung, anong tawag doon?
Mm-hmm.
Yung kulay dilaw. <laughs> Firm ni doktor, oo.
Alam na? Ano daw?
Babe, isang ganun pa lang ni Harabuns dun sa manok. Ay, may sipon eh.
Anong papainom?
Ano, ah, uh, Decolgen. <laughs> Bumili ng Decolgen si <laughs>
Yeah.
Ito nga.
Oo nga daw.
Oo, bumili na ng Decolgen?
Decolgen daw eh. <laughs>
Hindi.
Para maganda yung tulog.
Akala ko ano, yung, ano yung Vetracin?
Oo, Betrasin.
May, may Betrasin si ano ah.
Betrasin yon.
Harabuns ay nung nakuha niya nung ano.
Di ba yun yung gamot ng manok? Vetracin?
Iba yata yun. Ay, vitamins yata ang Betrasin.
Ah, ito ba?
Ata ah. Hindi ko lang sure.
Hindi ka naman
Tanong natin sa doktor.
Hindi naman ako magmamanok eh.
magmamanok eh.
Pero di ba meron siya nun?
Tanong natin sa doktor.
Ikot ang puwet ni Harabuns.
<laughs> Ayun, nandun siya kay, di, kay ano, ayun oh.
Ikot ang puwet ni Harabas.
Kung nakikita nyo, ayun, ayun siya, ayun. Gapagtanong ng Decolgen.
Sinasanay niya na kasi yung sarili niya sa pagiging tatay.
Aba, hindi.
Sa manok talaga.
<laughs> Sa manok.
<laughs> Kung paano mag-alaga.
In fairness kay Nico yan ah. Minsan nakaupo silang dalawa ni Nico. Nakahiga lang sa kanya si Nico.
Ganood pa, nakapanood sila.
Close na sila ni Nico eh.
Oo, marunong mag-alaga na ng bata. Nakaganyan sa ano niya si Nico. Andiyan na si Nico, gahiga lang sa kanya.
Mm. O, sige na.
Marunong na.
Magbili muna ako ng ano.
Sige, see you na lang sa kainan. May paparating galing sa paggagala. At kanina pa sigaw na sigaw, Beb! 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 Alam niyo na kung sino. Gulatin ko, gulatin. Ah! <laughs> Saan galing? Ha?
Ha?
Baril?
Nagpagawa ng baril.
Pagawa og baril?
Oh. Oh, nagpagawa ng baril.
Nagawa niya na, Peng?
Daming baril. Ayan, ano yan?
<laughs> Galil.
Kain po.
Kumain na ba?
Ha?
Pero sabi ako ah.
Ano na, ano ta?
Masarap kumain na ba?
Na-play na ba? Ayun o.
Yan, totoo naman sa Totoo naman talaga sa totoong buhay na totoo naman.
Troso. Ang aming pong kanin ay lighter brown <laughs> rice. Ano ba ito, Tay?
Lighter brown rice.
Black rice.
Black rice. Bakit hindi black?
Ay, pinaputi ko lang.
Pinakikis tatay mo ng
Saan ka?
Ah, sa
Dito, dito.
mapinpintas ng
kiskis, tay.
Doon ka lang.
Kaya kasi black, kaya na ano, ay Pasig, bago may mga halo.
Kain muna kami Buji. Sige. Paano yung tayo ginawa?
Pinaputi, pinipitan lang ang ano yan, timpla.
Hmm.
Sa kiskis.
Pinakayod lahat. So, dito ka, so.
Kiskis pala nagkakatalo.
Dito ka pa.
Yung mag-anak ay busog kasi babae. Yes. Busog ng pagmamahal.
Yee!
Sana all.
Kain po
Ay,
Hindi, dyan yun sa
tayo!
kain po.
kanila yun.
Kain po, kain.
So, ka ng bako mo.
Ay, pa ako daw sa dukot ng tapos kain mo.
Eh, halo na natin dito siguro. Tama dito.
Oo nga.
Oo.
Oo, tama.
May ano na to?
Wala eh.
Ay.
Yung gulay.
Ikaw ang magatimpla, sabi mo. Ayaw mo ng
Ikaw!
Ano pa yung side na
timpla ko.
Suka, di ba?
O, eh, wala, wala pang suka yan.
Yung mag-anak tulog na. Nung kumatok ako, sabi ni Nico, Daddy, Daddy! Diyan na, Beb! Diyan na, Beb! Ay na, Beb! <laughs> Nagsigaw siya gano'n.
sabi ko niyo?
Ang kain yun sa labas na eh. Kain sa labas. Gaano po kainit sa inyo ngayon? Yung mga nandito sa Pinas. Paano kayo sa ibang bansa lalo, no? Paano kayo yung mga parteng Dubai, Dubai, U A E, no?
Kainit siguro.
Baka dito Maynila, wala, wala.
Hindi tang. Summer season na talaga eh. Yung heat index natin ngayon, sobrang tindi na. Naghalo yung summer tsaka init.
Tsaka kamusta po yung ano, mga tiga Taiwan ba yan?
Wala, baka lindol.
Ay,
Yung lindol?
Mm. Taiwan, naglindol.
oo!
Hmm.
Ma'am Absby, kamusta kayo dyan?
Oo, si Mama Absby.
Kanina, lumindol din.
Kanina rin lumindol dito sa Mindoro.
Mm, tagal daw, no?
Mga ten seconds siguro.
Lakas. Ako naman, di nakaramdam kasi
Busy sa review.
nandun kami sa school. Ayun.
Diyan lang sa Rizal lang ano eh, ang tum tumbok, yung sentro.
Tumbok.
Epicenter?
Mm.
Talaga?
Mm.
Sabi naman, ano, pagka, paglagi-lagi.
Hop, bagong kamay. Hindi ka ng lato.
Pakain ko na ng aso ah. Kailangan pala ng singit.
Ano bang man?
<laughs> Tabang. Lagyan mo nga tayo. Ah, suka. Ay, bawal pala sa suka.
Nagubos ka.
Bagoong.
Bakit bawal?
Bawal daw.
Bang lang yan bawal sa ano, buntis.
Hmm?
Hmm.
Buntis pala ka.
Hindi taang matabang lang ako para sa buntis.
Hindi pa.
Joke lang. Sarap to.
<laughs>
Baka pa, baka pagkalam, mapagkamalang kasi buntis eh.
Eh di buntis pala ako. <laughs> Kumuha ako dito.
Hindi napansin to ah. Masarap to.
Napapak lang na kayo na.
Ginawa nga merienda yan eh.
Ano, palangka kami.
Napapak na kasi eh.
May makuha kayang talangka ngayon pagka nagtag-ulan. Tuyo man ang ilog.
Ang dami Brad, nakatago dun ah, bundok.
Nakatago.
Hmm. Ang river na yun.
Yan ang tanong, malaking tanong.
Unang ano yan, unang agos yan, dami yan. Ba, mga,
River na
Lalabasan na yan basta nakaamoy ng tubig eh.
bumaba sila. Yung unang ano namin eh, hotel.
Hmm.
Pampito.
Talangka. <laughs> Ilog. Unang agos pa lang ng ilog. Nung kami.
Ano nga yung tawag doon, yung pag ganun.
Bukas ako.
Pasalamatin ko sila baka may mangga pala kayo doon. Hindi nyo kami inuwian ng mangga.
Ah.
Buhay.
Ay, yung upload kanina.
Mm-hmm.
Hinog mo nang pinauwi na kanila doon, no? Maganda. Sinake nyo.
Meron ng suka, no?
Lahat ng hinog.
Doon na sila nag-shake eh.
Mm.
<clears throat> Yung ginawa namin eh. Hindi. Lupot lang doon sa P S N, nakasanang dyan ang kami eh.
Kaya ngayon, nagmamainit na tubig na naman.
Sabi ka mo.
<laughs>
Hapon yung mainit.
Matapos mag-ice candy na mag-ice candy.
Hapon yung mainit ngayon, malamig na.
Tayo ni Buji, malungkot yan. <laughs>
Sakit ba naman yung ano niya, anakin niya?
Ba naman si Gino? Kaya niya basta ma-survive niya na.
<laughs>
Pakumpay ka na.
Big boy na yun.
Kumpay.
Ano?
Baklasin lang yun, katapat.
Kumpay, kumpay sa river.
Ano ba na paborito mo? Hindi sa'yo ba?
<laughs> Hindi ma hindi mailuto yun tay. Payat. Hindi nakain ng ilang araw eh.
Ano ulit, magkakuha ulit akong bago sa buhay.
Dami pa.
Pansabong.
Dami doon. Yung kulay puti, Brad.
Pansabong mo ga.
Kasi ano so, tinatapon niya yung pagkain niya pag binigyan mo. Dapat yun yung lata, lagyan mo ng tali, nakalawit.
Hindi sobrang pakain mo rin, saka tubig. <clears throat> Dapat yung kaya lang yung rin.
Ayaw niya ng pagkain, gusto niya nga sopas.
Hindi ah. May masakit talaga gapaalaga.
Bilang mo na Royal.
Royal! Yan, galing agad yan.
Mm.
Gawan mo ng ano, lemon tsaka honey.
Ano? May sakit talaga.
Bilang pa mo ng papaya yan.
<laughs> Lutuin na pala. <laughs>
<laughs> Tinola na pala.
Bilang ko ng papaya. Pagdahon sili ah.
Pag si
<laughs>
sigla yan. <laughs>
Sabi niya, oh, <laughs> masayaw yan. Biglang sigla. Ikaw pala matabihan ng papaya lang. Ano pino? <laughs>
Pinakain mo ba yan kaganin ng umaga? Hindi.
<clears throat> Pakain na.
Kasi kung minsan ako lang kapakain yan eh, hindi mo napapakain eh. Kung minsan siguro hindi ko nabibigyan. Kala ko pinakain mo.
May tubig.
Bata.
Hindi ako na.
Akin yan.
Ah. Hindi na niya.
Ako nag-ano ako sa gilid.
Sabi sa'yo, antokin ka pagka kinain mo yung tira ng buntis eh.
Kung nagalilang yun.
Hindi. Kahit ano yun, kahit...
Hindi. Hindi. Walang paliwanag doon na ano.
Mm.
Bakit nagbuntis ka na eh?
Walang koneksyon.
Ha? Nagbuntis ako?
Di totoo yun ha.
Hindi pa nga alam. Kaya hindi nga ako nagtira ng pagkain sa plato ko eh.
Hmm. Baka antukin ka.
Antokin ng maglibos.
Mainit kasi ito sa school.
Bakit gano'n yung pamahiin na pag naglindol, maligo ang buntis?
Ano?
Maligo daw ang buntis.
Pag
Maglindol.
Lindol, dapat ang ligo nila.
<laughs> Oo, naligo na ako kanina.
Wala yun! Walang kinalaman ng ligo
Lindol eh.
Nag-chat din kasi yung kaklase ko.
sa lindol.
Mm. Pero hindi naman masamang gawin,
Buntis din. Mm-mm.
Sumunod.
sumunod.
Nag-chat kasi siya, sabi niya maligo daw pag naglindol.
Sabi niya nga ang gawin ko daw, di ba eclipse ngayon?
Mm-mm.
Maghanap daw ako ng taong magbuhos sa ulo ko, sa bintana.
Hmm.
Buhusan daw yung ulo ko, tapos pag nagbuhusan na daw, basta by lindol na daw.
Oh, hindi ay.
Masyado ng ano yun, malalim
<laughs>
Kadami na.
yung pamahiin na yun.
Hindi na, hindi na.
Yung lindol lang pinaniwalaan ko eh.
Grabe.
Hindi na yan.
Ako, naka ilang beses akong
Dami dapat gawin.
Hmm.
lindol. Oh, pinabubuntis ko yung si Juby.
Tatlong bulan, hindi na makaalis ay.
Ubusin natin yan, tang.
Wala man. Five months din yon. Mm.
Wala lindol.
Tapos sinundan pa ni Ate kanina.
Ako yata, buntis yata si nanay.
Sabi niya, maligo akong bokit.
Nung nineteen ninety-one earthquake.
Meron pa nga yung, yung ano,
Mm, no. nineteen ninety-one earthquake.
nineteen ninety o nineteen ninety-one na
Hindi, ninety-one.
pinatubo.
Hindi, oh, Pinatubo din yun.
Oo, pinatubo.
Tapos meron pang earthquake na matindi nung nineteen ninety o nineteen ninety-one.
Bagong anak daw si nanay nun.
Basta buntis pa daw ako. Ay, buntis pa daw ako.
Tapos yung,
<laughs> Si nanay ko.
tapos yung ninety-nine, nineteen ninety, three months pa lang yan, nakapanganak na ako. Ang ashfall naman dito,
Hmm.
Ay, pinatubo nga yun ay.
nakaabot.
Pinatubo yun ah.
Pala yun.
Abot din pala hanggang dito yun. Ay, sa bagay, buong mundo nga yun eh.
Oo.
Ano yun eh.
Abot yun.
Ah, record. Yes.
nineteen ninety ano ka?
Nine, ninety-one kami parehas.
One. Same kami.
March din siya. March din ako.
Ay!
Aray!
Mahal niya ako, mahal ko din siya.
Ah! Visit na.
Cut! <laughs>
Pusahan! Kunin mo!
Kat, pusa!
Pusa!
Pusa na eh, pusa.
Kat!
Taba siya, taba din ako. Ah. <laughs>
Na, meant to be.
Nagsunod.
<laughs>
Nagsunod. Ay, marami pa tayong pagkain ng aso, oh.
Matakaw siya, matakaw din ako.
Mm-hmm.
Kainin mo rin ka.
Meant to be talaga.
Sarap, thank you.
Sa inyong dalawa, ano eh, joker si Fuji, ikaw naman, tawa ka ng tawa. <laughs> Di ba?
Mm.
Kaya meant to be din.
Ano?
Kakain kaya yun sila, ano?
Kay nanay at kay tatay, ano, ano, ano.
Kakain kaya yan sila?
Hindi na.
Sabi?
Hindi. Ang kain na siguro.
Kaya na yun.
Baka hindi kasi eh.
Oo, kay nanay at kay tatay, ano?
Ano?
Ano kay tatay?
Huwag nagtatawa. Baka nagagalit.
Oh, hindi naman lagi.
Ah!
Nakatawa nga ako ngayon. Pag nakikita ko kasi yung buhok mo parang walis tambo.
Hindi, alam mo na kung ano.
Ano?
Parehas mael. <laughs>
Wow, yan.
<laughs>
Siyempre.
Payat naman tingnan dyan.
Dami na nagsasabi ng subscriber. Ate Jeng, pagupitan mo na nga yan si Tatang.
Ay, sarap ng lato.
<laughs> Gusto ko yung makita yung clean cut.
Kung natin itapon, pero na ako nakaganitong pang magbuka.
Layot na yan mamaya.
Mm,
No?
Hindi pa nag-asawa sa buhok mahaba.
Ito yung mamaya.
Diyos ko po, pati yung balbas, oh.
Hindi sa gusto ko pang kumain to ah.
Libangan ko nga sa bukid.
Sayang
Sayang kasi pag mamaya pa to mga after ten minutes, wala na to. Lusaw na.
Once nalagyan ng suka. Salamat po sa panonood! Aming simpleng vlog. Update, update.
Hmm? Tagal din natin hindi nag-upload ng kain-kain, no?
Mm-mm. Tapos hindi pa tayo nakapagluto ngayon. Nakapagturo ng luto.
Kaya nga. Next upload po, meron po kami turong luto.
Yes, yung luto ni ano, ni Ate S L.
Mm. Bago po yun at di ko pa rin nagagawa yun eh.
Chat ko muna sa ate. Ate, ano nga po? Paano nga ulit yun? <laughs> Nakalimutan ko na.